Malungkot ang showbiz industry ngayon dahil sa pagkamatay ng veteran actress na si Jaclyn Jose. At live na magbabalita mula sa Arlington Memorial Chapel sa Quezon City, si MJ Marfori. MJ, anong update dyan?
Na nga tayong update, no? Kasi yung dumarating na nga yung mga relatives at yung kapatid niya na si Veronica Jones na namataan na natin dito sa Arlington sa Quezon City. As of now, yung family nila nagmi-meeting with the management ng Arlington sa kung ano nga ba yung magiging proseso, kung bubuksan ba nila ito sa fans. Pero sa ngayon nananatili itong pribado at mamaya ngang hapon eh naka-schedule na nga ang cremation ng yumaong multi-award-winning actress na si Jaclyn Jose rito. Inaantay pa rin natin kasi ngayon ang namumuno na nito ng mga decision making dito ay ang kanyang anak na si Andi Eigenmann na dumating from Siargao. Kasalukuyang piniprepare lang niya, no, yung kanyang mga magiging statement. Pero pagka bato agad nito at pagka kita natin agad sa kanya, ibibigay natin to sa ating mga kapatid syempre. Lalo na't marami nagmamahal kay Jaclyn Jose na pumanaw last March 2. Until now, yung reasons, no, ng pagpanaw ni Ms. Jaclyn Jose eh, still remains private and we respect that. Also, that's what they notified the authorities, ang PNP, na nire-respect nila to keep the cause of death private as of now. So we also respect that and we're just gonna wait for Andi right now. Kasama niya rito si Gabby Eigenmann to go down and face us and tell us what's gonna be the update, kung ano nga ba yung magiging takbo na nitong ano, no, nitong lamay, kung magiging open ba to para sa fans. Dahil siyempre marami ring mga taga-suporta ang gustong ano makiramay rito. But for now, it's just gonna be really, really private. Also later today, kung pag sa cremation nila, we're just gonna be on standby and we're gonna give you the latest pagpasok po niyan dito sa atin ng mga detalye. Pero nandito na tayo ngayon, nasa mas ano tayo, no, mas maayos na pwesto na tayo kaysa kanina nasa highway lang tayo. At least ngayon, meron ng ano, yun na nga, mas may structure na, mas may sistema na, at mas nakikita na rin natin yung mga kamag-anak at mga nagmamahal kay Miss Jaclyn Jose. Cheryl.
Oh, so MJ, ngayon nilagyan na ng lugar para sa media, I suppose, no, para hindi tayo magkagulo-gulo dyan. Dahil pupunta at pupunta dyan eh.
Yes.
So ngayong umaga lamang dumating si Andi from Siargao.
Andy, yes. Oo, ngayong umaga. And dito sa Arlington, mga 12 noon siya dumating, ano.
Okay.
And she just went straight ahead. She didn't go to the normal route because saan bumababa lahat ng mga bisita. Siyempre, we respect that, di ba? Dahil it's still fresh. Hindi rin natin siya minamadali. Hindi rin siya minamadali ng pamunuan. But she's the one who already told yung mga management ng Arlington na magsusulat siya ng ano, no, ng statement for, of course, no, her iconic mother.
And MJ, so far, maliban sa pamilya ni Miss Jaclyn Jose, may nakita na ba kayong mga kaibigan, mga personalidad, kaibigan sa industriya na pumunta na rin dyan?
Wala pa, puro kamag-anak pala mga nakikita natin dito. And actually, from the earlier statement that we got dun sa talent management ni Miss Jaclyn Jose, talagang private family lang talagang gusto nila today.
And also, again, tapos na yung SOCO report, kaya lang ay ang gusto ng pamilya ay to keep it private.
Yes. Gusto nila to keep it private. And the authorities respect the wishes of the family. That's why yung nilabas na statement nga ng PNP, ang sinabi nga nila, eh yun ang naging request ng pamilya.
At ang klaro rin ay katulad na nabanggit mo ay ikikremate na agad ang mga labi ni Jaclyn at saka pa lang sisimulan yung wake.
For today, yung schedule ng kanyang cremation ay mamayang hapon with the family and it's gonna be private. Yun ang ano no, nirelay sa ating information dito ng management ng Arlington via the family of Andi Eigenmann.
Okay. Maraming salamat at patuloy na lang tayong magbabantay. MJ Marfori, nag-uulat live mula sa Arlington.